Uli sa pakikinig, mga ka-happy. Totoo nga palang mapagbiro ang tadhana, no? Ito yung kwento kong mahiwagang panaginip. Ako si simpleng babae na nangarap din na makapag-asawa, makapagsuot ng trahe de boda, ganun ba. Pero ito si tadhana, eh, mukhang pinakita na sa akin ang haharapin kong bukas. Kasi sa panaginip ba, yung lahat na nakahanda na lahat ang yung para sa kasal ko, mga foods, mga yung gagamitin ko trahe de boda, nasa iba, nakalatag na sa ibabaw ng kama, naka-ready na, mga isusuot ko sa aking pagkasal. Kaya lang napaisip ako at nalungkot ako. Sabi ko, tanong, pati sa panaginip nagtatanong ako, "Nasaan kako yung lalaking pakakasalan ko? Yung hindi ko man lang nakikilala pa at hindi ko pa nakikita." Talagang namangha ako kahit sa paggising ko, eh, nag-ano talaga ako. Mahiwaga kako 'tong panaginip na ito, ah. Ayun nga, nakakatawa dahil si Lord, ganun sa akin pagka ano, yung kinabukasan ko, pinapakita na agad sa akin ba, sa panaginip ba. May vision na agad ako sa panaginip. No, tulad niyan, bago ako mag-asawa, o ba, at sa apo ko, nagpakita na naman siya ng panaginip sa akin na tatlong beses, na magkakasunod-sunod na talagang ano yun, makikita ko na yung mangyayari. Kaya ano, kahinatnan. Hindi naman buo, kaya lang merong pinapakita niya sa panaginip ko na yun ang mangyayari ba. Sa sunod ulit na kwento, doon sa panaginip na yun, tatlong beses din yun eh, natanong ko, na panaginip. Kaya, thank you sa pakikinig, dahil ang kwento ko ay patungkol sa Diyos ba. Kasama ko ang Diyos sa aking kwento. Kaya thank you very much. God bless you all, mga peoples. God bless.